Hindi mo maaalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga kung para ma, ano yung lalaki. So paano yun? Mambababae ka na lang ba? Di kaso, kaso na naman yun. So ano pong, ano pong, ah, ah, anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako na wala sa batas? Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako? Nasa mood. Ano po ang na pwede niyang gawin na nasa batas na wala naman siyang parang wala kaming choice bigla, gano'n na lang, mag, matulog ka na lang, <laughs> gano'n.
Si at siguro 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 po ang issue doon eh hindi na legal, no? Ang issue doon na, no, na yan eh psychosocial. Kung mang, kung may
Legal, sa legal po, halimbawa, mapilit yung lalaki, ano yung sa legal na pwede niyang gawin? Pwede bang, will you help me na lang, gano'n na lang. Tulungan mo na lang. Ang hirap po pag Tagalog kasi hindi mo masabi, baka bastos ang dating. Matulungan mo ba ako o paano po kaya? Anong pwedeng gawin na lang ng babae talaga?
kung minsan,
No, no talaga. Bahala ka dyan sa buhay mo. Gano'n.
kung minsan kasi yung yung no naman ng babae, hindi naman ano, hindi naman arbitrary, hindi naman ah kung minsan, for instance, pwede kung min, eh, kagaya ng, well, yung instance na lasing yung asawa or under the influence of drugs, no? Ah, at ah, gu- gustong makipag-sex with the wife, no? Siyempre, under that circumstance, magiging violent. Hindi, hindi, hindi out of love.
Attorney, wala pong violent. Hindi po siya lasing. Out of ano lang po, of urge. Kasi ano po yan eh, no? Ah, siguro naman, sasang-ayon naman sa akin ng mga taong bayan pag sinabi kong may iba talagang urge ang mga lalaki talaga. May urge talagang nandun eh. So, papa, paano yun? Andyan ng asawa mo to serve you. Ayaw niya. So, anong paanong anong pwede kong para hindi ako mareklamo ng asawa ko o ano pwede, anong pwede kong sabihin sa kanya na mahal o babe, ano ba? Please help me in a way.
Counseling, counseling po ang kailangan.
Counseling?
Kailangan po ng mga ganyan.
Tagal.
Ang, ang counseling. O, magdasal na lang kayo. But, mali, iko-correct ko lang po yung statement ng
Kasi yung urge, mga thirty minutes lang yung urge na yun na mabaliw-baliw ka eh, di ba? Ano bang...
manood po kayo ng Netflix, Korean telenovela.
Uh, that's...
All I'm saying po, mali, wala po because
So legally, wala po. Ba, sabihin mo sa asawa mo, help me uh, in a way.
that that's why it's important yung issue ng mutual respect.
Uh,
Uh, if if your spouse refuses, whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife, ng wife or ng husband in that case. The other thing po is yung statement ng chair, with all due respect, hindi po, hindi po obligasyon ng isang wife, sabi mo, is to serve the husband.
Di ba, yun po yung, di ba, yun yung normal eh.
Yung, I know.
Yun, yun yung na-instill sa atin.
In fact, idadagdag ko lang, no?
Opo, opo.
Kasi maraming lalaki dito nakikinig. Sa family code po natin, inamend, ibang code naman to. Sa family code, we amended the family code to remove the obligation of obedience. Ngayon, kasi sa, sa old civil code, nineteen thirties rin yung old civil code na yan, nakalagay dyan, the wife shall obey the husband. Ngayon, wala nang obey-obey ng husband.
Ayan, yan. Da, eh, opo, um, attorney, dapat maano po natin yan.
Pinalitan na yan,
Kailan po yan na-revise?
yung family code, nineteen eighty-eight po.
Yun, nineteen eighty-eight, ni-revise po ang Family Code na sinasabi na ang asawang babae hindi na kailangan sumunod.
nineteen thirties. Opo.
Ganun po.
Hindi, tinanggal na yung obligation of obedience. Ang nakalagay dyan, husband and wife are obliged to mutually respect each other.
Opo.
So, mutual respect na ngayon.
Okay, opo, opo.